Hello mga ka-idol, welcome sa ating uh, vlog. Gagawa natin ng reaction video ito mga ka-idol, itong uh, sikat na vlogger mga ka-idol na kasama niya yung mga anak niya. Ang galing mga ka-idol, ang galing maggitara mga ka-idol. At saka si tatay yung kumakanta. Ito mga ka-idol, panoorin natin mga ka-idol. Ang galing.
Sayawan sa aming radyo.
<laughs>
Alright.
Orkestra nagkagulo-gulo.
Hala kaya.
Ang kanilang mga instrumento ay luma na at pensyonado.
Ang galing mga ka-idol.
Ang drummer ay inuubo-ubo. Ikain nagbabaho. Sakto ay mga gago. Nagaturo ay sira ulo. Lambing ay kalawangin. Parado at wala ng hangin. Rumbol ay lupi-lupi na rin. Tagaturo ay bumalat din. Nagalit ang mga barangay. Orkestra kanilang inaway. Dahil sa kanilang tuktok, sa kawalang kabuhay-buhay, ipinalit ang hayop na kumbo.
Ang husay mga ka-idol, ang galing ng uh, dalawang bata mga ka-idol. Ang galing maggitara mga ka-idol.
Baboy ang nagbabaho. Ang drummer ay aso. Boses ang nagkagano. Pusa ang organista. Manok ang gumigitara. Oras na rin ng aming parte. Sa tugtog ng hayop na kumbo. Nag-rock and roll ang mga daga.
Ang galing mga ka-idol. Napakahusay mga ka-idol. Tapos natin panoorin mga ka-idol.
Nagtsatsa ang mga palaka.
Hala, paki-share, paki-like.
Nagalit ang kabayong bakla.
I love you, Tatay Clinton.
Sa kalabaw na tumutula. Palakpakan at turot at iti. Sa gagamba ay nagkain kapit. Ayon kay ng aming dito. Sa tugtog ng hayop na kumbo.
Thank you very much, mga idol. Paki-share, paki-like na lang. I love you, Tatay Clinton.
Yes. Happy
Sobrang galing
Ang galing.
Christmas!
niya, mga idol. Siya pa ay taga-Dulag Leyte, mga idol.
Happy Christmas! twenty-three days na lang, Pasko na! Very good.
Thank you. Oy!
Ah.
Dako iyang problema.
<laughs> Ang kantita ay
Iyang buhok, si Tatay Abunda.
Napakagaling mga ka-idol. Pakilike and share mga ka-idol. Thank you.
Area Pop.